Isipin mong magising, tumingin sa salamin, at makita ang iyong balat na sampung taon na mas bata, walang karayom, walang operasyon, at hindi gumagastos ng malaking halaga. Mukhang imposible. Yan din mismo ang naisip ko. Hanggang sa natuklasan ko ang isang gintong langis na araw-araw ginagamit ni Cleopatra. Pero heto ang talagang ikinagulat ko. Ang sinaunang lihim ng kagandahang ito ay sinasadyang hindi pinapansin ng modernong industriya ng kosmetiko. Bakit? Dahil hindi mo pwedeng ipatente ang isang bagay na likha ng kalikasan. Mahigit dalawampung taon na akong nag-aaral ng mga natural na solusyon na ginagamit ng ating mga ninuno para mapanatili ang kalusugan at sigla, kahit sa katandaan. Ang lola ko, halimbawa, ay nabuhay hanggang siyamnapu't apat na taong gulang na may balat na kinaiinggitan ng mga babaeng tatlumpu taon ang bata sa kanya. Ang sikreto niya, isang simpleng langis na ina-apply niya gabi-gabi ng may dedikasyon. Ngayon, ibubunyag ko kung paano kayang baguhin ng nakalimutang langis na ito ang iyong balat, buhok, at kalusugan sa loob lamang ng pito araw. At hindi, hindi ito langis ng niyog, abokado o argan. Ang tinutukoy natin ay langis ng ricino na kilala rin bilang langis ng mamon. Ipinapakita ng mga tala ng kasaysayan na si Cleopatra, ang reyna ng Ehipto na kilala sa kanyang maalamat na kagandahan, ay araw-araw na ginagamit ang langis na ito sa kanyang beauty routine. Napakatitiwala ng mga Ehipsiyo sa kapangyarihan nito, kaya ginagamit pa nila ito sa proseso ng mummification para mapreserba ang mga katawan. Sa Pilipinas, alam na alam ng ating mga lola ang kayamanang ito. Ang sarili kong ina, tulad ng maraming Pilipina sa kanyang henerasyon, ay gumagawa ng langis ng ricino sa bahay para gamitin sa buhok ng kanyang anim na anak na babae. Alam niya, batay sa sarili niyang karanasan, ang mga bagay na ngayon palang kinukumpirma ng mga siyentipiko. Ngunit, sa isang punto, nawala natin ang koneksyon na ito sa sinaunang karunungan. Nakumbinsi tayo ng industriya ng parmasyutika at kosmetiko na kailangan natin ng mamahaling mga produkto na puno ng kemikal para mapanatili ang ating kabataan. Kabalintunaan, iniwan natin ang likas na yaman para sa mga artipisyal na pangako. Ano ang nagpapaspecial sa langis ng ricino? Bakit ito itinuturing na isang tunay na natural na botox? Una, naglalaman ito ng isang natatanging sangkap na tinatawag na ricinoleic acid. Isipin mo ang asidong ito bilang isang mensahero na gumigising sa mga natutulog mong selula. Kapag inilagay sa balat, ito ay tumatagos ng malalim. Pinasisigla ang produksyon ng collagen, ang proteinang nagpapanatiling matatag at bata ang iyong balat. Isipin mo sandali, na parang tumatanggap ng utos ang mga selula mo na magtrabaho, katulad ng ginagawa nila noong ikaw ay tatlumpu anyos pa lang. Eksaktong ganyan ang nangyayari.
Pero ang kapangyarihan ng langis na ito ay lampas pa roon. Bumubuo ito ng protektibong harang sa balat, parang isang di nakikitang kalasag na nagpapanatili ng moisture sa loob ng mga selula. Resulta ito sa natural na pagkinis ng mga kulubot nang hindi pinaparalisa ang mga kalamnan, gaya ng ginagawa ng tradisyonal na botox. At heto ang hindi alam ng karamihan. Ang langis ng ricino ay may malalakas na anti-inflamatoryo at antibacterial na katangian. Ibig sabihin, hindi lang ito nagpapabata, kundi nakakapagpakalma rin ng pamumula, lumalaban sa acne, at nagbibigay proteksyon laban sa impeksyon. Para sa buhok, kasing impressive din ang epekto nito. Pumapasok ito sa anit at pinapakain ang mga hair follicle mula sa ugat. Parang dinidiligan mo ang isang tuyong halaman. Nagkakaroon ulit ng sigla ang iyong buhok, tumutubo itong mas malakas at mas makinang. Maraming tao ang nagsasabi na mas mabilis tumubo ang kanilang buhok at ang mga bahagi na manipis ay nagsisimulang mapuno sa loob lamang ng ilang linggo ng paggamit. Pero paano nga ba ito gumagana? Ipaliwanag ko sa simpleng paraan. Ang asidong ricinoleic na nasa langis ng ricino ay may molekular na estruktura na halos kapareho ng isang substansya na natural na ginagawa ng ating katawan na tinatawag na prostaglandin. Isipin mo ang mga prostaglandin bilang mga mensahero na nagbibigay ng utos sa iyong mga selula. Habang tumatanda tayo, ang mga mensaherong ito ay bumabagal at nagiging hindi na kasing epektibo. Ang asidong ricinoleic ay parang isang batang kapalit na puno ng enerhiya na dumarating para gawin ang trabaho na hindi na nagagawa ng maayos ng iyong katawan. Kapag inilagay mo ang langis sa balat, pumapasok ito sa mas malalalim na patong at nagsisimula itong makipag-usap sa iyong mga selula. Uy, oras na para gumawa ng mas maraming collagen. Tara, dagdagan natin ang sirkulasyon ng dugo dito. Kailangan nating ayusin ang mga pinsalang ito. Parang nire-reprogram mo ang katawan mo para gumana ulit. Katulad ng dati nung mga dekada na ang nakalipas. At ang pinakakamangha-mangha, habang ang isang anti-aging na serum ay maaaring umabot ng daan-daang piso, ang isang bote ng organikong langis ng ricino ay mas mura pa kaysa sa isang gourmet na kape. Mayanig ang industriya ng kosmetiko kung lahat ng kababaihan na lampas limampu ay matuklasan ang lihim na ito. Ngayon, punta na tayo sa talagang mahalaga, kung paano gamitin ng tama ang natural na kayamanang ito. Para sa balat ng mukha, may dalawang pangunahing paraan. Ang una, na tinatawag kong Egyptian mask, ay binubuo ng paglalagay ng ilang patak ng purong langis direkta sa malinis na balat, dahan-dahang minamasahe sa paikot na galaw.
Hayaan itong kumilos ng tatlumpu minuto at punasan ng maligamgam na tuwalya para alisin ang sobrang langis. Ang pangalawang paraan, na paborito ko para sa araw-araw na paggamit, ay ang paghahalo ng dalawa hanggang tatlong patak ng langis sa iyong night moisturizer. Mas pinadadali nito ang paglalagay at hindi masyadong malagkit. Ilagay ang pinaghalong ito gabi-gabi pagkatapos mong linisin ang iyong mukha. Isipin mong pumapasok ang langis sa bawat patong ng iyong balat, pinapalusog ito mula sa loob palabas, habang ikaw ay natutulog. Sa panahon ng pagtulog, doon nagre-regenerate ang ating katawan, kaya ito ang perpektong oras para sa paggamot. Para sa buhok, imasahe ang ilang patak direkta sa anit. Bigyang pansin, lalo na ang mga bahagi na manipis o may pagkalagas. Gumamit ng paikot na galaw gamit ang mga dulo ng iyong mga daliri. Hindi lang nito ipinapamahagi ang langis, kundi pinasisigla rin nito ang sirkulasyon ng dugo na nagpapalakas ng mga resulta. Hayaan itong kumilos ng hindi bababa sa isang oras o kung gusto mo, magdamag at takpan ang unan gamit ang tuwalya. Hugasan mo ito kinabukasan ng umaga. Para sa mga tuyong dulo, maglagay ng kaunting dami sa iyong mga kamay at ipahid sa buhok, lalo na sa mga huling sentimetro. Parang nagbibigay ka ng natural na sealant sa iyong buhok. Mahalaga ang pagiging consistent. Gawin mong bahagi ng iyong routine ang ritual na ito, kahit tatlong beses sa isang linggo. Sa loob lang ng pitong araw, mapapansin mo na ang pagkakaiba. Sa loob ng isang buwan, magsisimula nang magtanong ang mga tao kung ano ang iyong sikreto. Pero mag-ingat, kahit natural ito, ang langis ng ricino ay malakas. Malakata. Asamam dapada dapat igalang. Bago ilagay sa buong mukha, mag-test muna sa likod ng tainga. Maglagay ng kaunting dami at maghintay ng dalawampu't apat na oras para makita kung may allergic na reaksyon. May ilang tao na maaaring makaranas ng pamumula o iritasyon. Kung mangyari ito, itigil agad ang paggamit. Hindi nirerekomenda ang langis ng ricino para sa mga buntis o nagpapasuso dahil maaaring magdulot ito ng paghilab o contractions. Dapat din itong iwasan ng mga taong may sobrang sensitibong balat o may mga kondisyon tulad ng rosacea. At tandaan, palaging piliin ang organikong langis ng ricino na cold-pressed. Malaki ang epekto ng kalidad sa mga resulta.
Dapat itago ang langis sa malamig na lugar, malayo sa direktang sikat ng araw, para mapanatili ang mga katangian nito. Hayaan mong ibahagi ko ang nangyari noong nagsimula akong gumamit ng langis na ito ng regular. Matapos ang ilang taon ng pagsubok ng mga mamahaling krema na nangangakong magdudulot ng himala, nagpasya akong bumalik sa mga nakagisnan at subukan ng langis na labis na pinahahalagahan ng aking lola. Sa unang linggo, napansin kong mas hydrated ang aking balat, may natural na kinang na matagal ko nang hindi nakikita. Ang mga pinong linya sa paligid ng mga mata ko ay tila hindi na gaanong halata. Pagkalipas ng isang buwan, ang mga mas malalalim na kulubot sa noo ko ay nagsimulang lumambot ng kapansin-pansin. Ang buhok ko, na dati madaling maputol at walang buhay, ay muling naging malakas at makinang. Pero ang pinaka nakakagulat na sandali ay nang makasalubong ko ang isang kaibigan na matagal ko nang hindi nakikita. Tiningnan niya ako, kunot noo, at nagtanong, "May ginawa ka bang procedure? Ang ganda ng balat mo." Wala akong ginawang kahit anong procedure. Muling nadiskubre ko ang isang sikreto na kilala ng ating mga lola noon. Si Maria, isang taga-subaybay ng channel na animnapu't pitong taong gulang, ay sumulat sa akin. Pagkatapos ng tatlong linggo ng paggamit ng langis ng Ricino, gaya ng itinuro mo, tinanong ako ng dermatologist ko kung anong treatment ang ginagawa ko. Hindi siya makapaniwala nang sinabi kong langis lang iyon. Tulad ng nakikita mo, ang kalikasan ay nagbibigay sa atin ng makapangyarihang mga solusyon na madalas nating nakakalimutan sa ating paghahanap ng mga bagong teknolohiya. Ang langis ng Ritsin ay isa sa mga sinaunang yaman na nararapat bigyan ng pansin sa iyong pang-araw-araw na beauty at health routine. Hindi lang ito basta produkto, isa itong pamana ng karunungan na tumawid sa maraming siglo. Isipin mo kung gaano kasarap magising araw-araw na may kumpiyansa ka sa sarili mong balat. Hindi mo na kailangan ng makapal na makeup para itago ang mga imperfection. Walang bigat ng kawalan ng kumpiyansa na kadalasang kasama ng pagtanda. Ito ang regalong maaari mong ibigay sa sarili mo ngayon. Isang regalo ng pag-aalaga sa sarili, ng koneksyon sa sinaunang karunungan, ng paglaya mula sa mga walang saysay na pangako ng industriya ng kosmetiko. Kung nasubukan mo na ang langis ng Ricino, ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento sa ibaba. Kung hindi pa, ano pa ang hinihintay mo? Simulan mo na ang iyong paglalakbay ng pagbabago ngayon din. Huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel para sa iba pang mga sikreto ng kagandahan at natural na kalusugan na ayaw ipaalam sa'yo ng industriya. I-activate mo ang kampanilya para ma-notify ka tuwing maglalabas kami ng mga bagong video. Hanggang sa susunod, alagaan ang sarili mo ng natural.